Alright. Good morning, good morning mga ka-backyard. Welcome po dito sa ating uh, uh, munting crayfish backyard. Uh, ito po uli ang inyong lingkod at maghahatid na naman tayo ng panibagong uh, video tutor- tutorial para sa pag crayfish. Ayan, kung mapapansin niyo mga ka-backyard, iba po ang uh, setup natin kasi uh, babiyahe po ako ngayon. At, uh, at yun po nga, ang pag-uusapan kasi natin is tungkol po sa mga Uh, water plants na uh, pwede pong ipakain or magandang ipakain sa ating mga crayfish at mga craylings. Ayan. So ngayon po ay may pupuntahan akong isang uh, aquatic uh, farm kasi doon po ako bibili ng ating mga uh, plants, uh, mga aquatic plants po. Marami po doon. Eh, anyway, sa magtatanong po is uh, dito po kami sa Sorsogon. So yung Uh, located po yung pupuntahan natin is sa uh, Juban, Sorsogon. Okay? So maya maya po uh, uh, ipapakita ko po sa inyo. Hopefully uh, payagan po tayo na mag-video sa kanilang farm. Eh, pero kung hindi naman po, uh, pasensya na lang po at uh, i-share ko na lang po sa inyo after ko makabili. Okay, tara, let's!
Ayun na.
Sarado one.
May mga nabili na.
Hey guys, pauwi na kami. So ayan na po, nakabili na ako. Uh, iba't ibang variety po ng plants panglagay natin sa mga craylings and crayfish. So madami po to, worth one thousand pesos po. Uh, na-compress lang kasi nga na plastic na, mamaya aayusin natin pagdating sa bahay.
Alright, eh, yan mga kabakyard. So, uh, bale ito na po yung mga nabili nating uh, water plants na uh, kinakain po ng mga uh, ating crayfish at krayling. So selected lang po to mga kabakyard kasi hindi naman po lahat ng uh, water plants is uh, advisable din. Lalo yung malalaki po ang dahon at mga floater is uh, hindi naman yun maabot ng ating crayfish. So uh, selected lang po ang ating uh, kinuha. So ayan po ang ano, ang mga para sa reference po mga kabakyard. Ito, uh, ayan, meron tayo ditong uh, Dwarf Sagittarius. Uh, ito, hindi ako sure pero Ludwig yata to, Ludwigia. Ito po uh, Rotala. And then ito Water Sprite. Ito yung pinakamaganda sa lahat, yung Hornwort. Talagang gustong gusto po to ng mga uh, lalo yung kraylings po, kinakapitan nila yan. Ito yung uh, Christmas moss. Ayan, maninipis po, gusto rin niya ng mga kraylings. Same dito, ito po yung Kabomba, Kabomba red. Ayan, reddish po yan. And then Kabomba green. At saka Hydrilla. Ayan, ayan mga kabakyard. So uh, ito po yung uh, pinunta natin doon kahapon sa Alianas, Alionas uh, what Aquaculture. So marami po sila doon. Ang mga tanim na ganito, actually halos one hundred varieties ng plant. So hindi po tayo nakapag-video doon. Pasensya na kasi meron po silang uh, sariling rules po na bawal po ang video sa loob ng uh, farm nila. So kailangan po natin sumunod at uh, rules nila yon. So hindi po natin na-videohan kung gaano ka dami at ka, gaano kaganda doon sa pinagbilhan ko po nito. So ito po ay uh, worth uh, one thousand mga kabakyard. Uh, still mga naka tali-tali yan, sobrang dami. So hindi naman po natin yan direktang ipapakain kasi i-re-replant po muna natin yan para mapadami natin dito sa sarili natin, and then dahan-dahan natin ipapakain pag marami na. Alright? Ayan mga kabakyard. So ayan po sila. I-re-replant na po natin yan. Uh, ang pagre-replanting po niyan is uh, ihiwalay natin to at least apat-apat na stem. Tapos uh, pagsasamahin natin yan, itatanim sa maliit na paso. Okay? Yun po ang pag-re-replanting para mas maka uh, buwelo po sila sa pagdami. Same po, halos lahat po ganun ang gagawin natin.
Uh, ito po, ito yung hindi na kailangan ng replanting kasi floater na to. Kahit nakalutang lang to, itong hornwort, itong moss, tsaka itong hydrilla. Uh, buhay na buhay po sila pag kahit naka-floater lang. Pero the rest po is uh, re-replant natin kasi uh, pauugatin natin. Okay? So, okay, update na lang ako mga kabakyard. Thank you.